Morning, bro.
Good to go. Ang sweeper natin si Kuya Yoy pa rin.
Halika na, sabay tayo. At kung sinong may gusto, dahil sa tubig alat, likas na yaman to.
Okay, kainin mga kaspiro. Meron kaming sinero ito. At sinabawan. Welcome back mga kaspiro. Muli ay samahan nyo kami sa aming ginawang pamamana. Dito pa rin yan sa bayan ng Dumaran kung saan meron tayong mga bisita na dumalo at uh, nakijamming sa atin sa laot. Kasama pa rin natin si Kuya Yoy. Kaya para sa buong kaganapan, samahan nyo kami sa laot. Let's go.
Bilis pa yan.
Yung bangka niya. Yung naka-corsi mga kaspiro talagang simple-simple lang pero mamaw yan.
Yung saan?
Yan yung bata na naka-corsi. Yung mga yapak ni Gabi Ramal yung susundan yan.
Ah, ito? Naka-cellphone?
Oh yeah. Ops. What's up, bro? Ang bahaw, bro. Ang bahaw.
Dave! Pera mo na top down na, pati lang sila. Pera mo na top down.
Alright, magandang gabi mga kaspiro. At welcome sa Dumaran.
Yes!
Welcome back na ito. At kay Silent Bugoy, Batang Spiro.
Kain po, kain po tayo. Mga kaspiro, ito ulam ko sinigang na baboy.
Unang araw ng aming pagsasama-sama sa hapunan. Karne ang ulam. Baka bukas, awa ng Diyos, isda naman. That's it. Good morning mga kaspiro. Sabak tayo sa unang araw ng ating papamam, pamamana. At
Good morning mga ka-Espiro. Isang mapagpalang araw at uh, welcome to Dumaran.
uh-huh. Alright, samahan nyo kami mga kaspiro. Sana ay makahuli kami ng marami, makauwi kami na ligtas, at magkaulam tayo ng masarap. Let's go. Alright, good morning mga kaspiro.
Good morning, bro.
Good to go. Ang sweeper natin si Kuya Yoy pa rin. Welcome back sa Dumaran kay Native Channel at siyempre, welcome kay Batang Spiro at Silent uh, Hunter Bugoy.
Taga saan kayo, bay? Lohog. Hunter Bugoy! Taga saan kayo, bay?
Let's go. Maganda ang panahon kaya samahan nyo kami na mag-claim ng biyaya para sa araw na ito. Sana makasumpong tayo na medyo marami-rami dahil alam natin na galing sila ng biyahe at Nagastosan din sila. Bukod doon, may paparating na bagyo kaya kailangan nating makapundo-pundo muna. Let's go, let's go.
Para hindi tayo malastra.
Para hindi ma.
Lastra.
<laughs> Alright.
Ayan, wala ka niya. Apa? Iya lagi. Eh, do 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 do.
Yo.
Ya, ya mga
Target namin ngayong araw mga kaspiro ay puntahan yung area kung saan madalas tayo na nakakahuli ng King Mac at uh, saktong nandoon na si Bro Jake at Bro Lucas.
At syempre.
At siyempre. Welcome back sa Dumaran.
Thank you, thank you bro.
Kamusta ang daan?
Ayos din.
Ah.
Laki ng tanig bro. Sana may sugat pa rin.
Bro, pag.
Pag boys. Okay lang. D J I bro.
Alright.
Sana gusto.
Kasi.
Yeah. Spearfishing JosephAgdon. Tara na Brad. Spearfishing.
First dive mga kaspiro para sa araw na ito dito sa bandang Rawis ay napakaraming bait fish pero hindi na ito yung uh, spot na pinunduhan natin kanina dahil napakaliit ng area na yon. Kaya naghanap kami ng medyo malapad-lapad na area at dito nga ay meron ako nakitang Big Eye Emperor pero medyo may pagkailap ang isdang ito. Mabuti na lang ay hindi ko napana dahil nung lumingon ako sa gawing kaliwa, may yellow dots trevally na paparating.
Huwag mong sirain kapatid. Huwag puro kuha, magtira rin naman. Para bukas may babalik na karagatan. Ingat sa
Inilipat ko sa pagkakataong ito yung flapper, dati kasing nasa taas. Ngayon ay nilipat ko sa ilalim. Hindi ko lubos maisip na nagkaroon pala ng diferensya yung direksyon ng takbo ng shop natin. Kaya daplis yung pagkakatama ng yellow dust trevally, kaya naging dahilan na makabitaw ito. Patuloy lang ako na pabalik-balik sa pag-ambush dito sa spot na ito mga kaspiro dahil napakaraming mga bait fish at magugulat sila hanggang sa tuluyan ko nang binaba yung bandang panganto. Pero hindi na ako tumagal dahil napakalabo. Pagkatapos nito ay lumapit na sa akin si Kuya Yoy at uh, sinundo na rin namin yung iba nating mga kasama.
Sayang ang Spanish flag, napakabilis. Hindi natin napana.
Okay na na eh. one twenty gyapon kilo ana bro.
Ayun na lang, wala na mag...
Mamo na. Grabe.
Klase, Tribale. Kaya ganun ninyo mga kay. Kinilaw mga kaispiro. Huwag yung akong ilong gaya na parang kabala ako ko kabalaka. Kain tayo ng kinilaw. Ceviche. Kinikit kinilaw.
Apa da dua wala pa. Apa da sila wala pa.
Napakalabo ng visibility mga kaspiro, pinagtiyagaan lang talaga namin dahil wala rin naman kaming ibang choice o option. Dahil kung pupunta pa tayo sa ibang area ay masyado ng matagal bago tayo makarating doon. At dito nga ay meron nagpakita sa ating dalawang pirasong yellow dots trevally. Ang kagandahan ay spine shot natin ito. Dahil spine shot yung ating patama mga kaspiro, hindi umalis kaagad yung kanyang kasama. Paikot-ikot lang sa kanya, kaya nung lumutang ako, sinubukan kong tumawag ng mga kasama baka sakaling maabutan pa nila.
Bro. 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 Woo. Bro. Bro. Apa yusa? Apa yusa? Oh. Boy.
Hindi ko na muna hinila yung ating napanang isda mga kaspiro para yung kasama niya ay hindi rin umalis.
Duha ka buok, dapat ko sa nag-ikot-ikot.
Dahil medyo matagal na nakalapit sila sa atin, gawa ng may kalayuan din ang kanilang distansya, ay hindi na nila naabutan pa yung kasama. Sayang, napakaamo pa naman sana.
Spearfishing Joseph Agdon. Tara na, Brad! Spearfishing life! Huwag abusuhin ang biyaya. Dagat ay buhay. Kaya ingatan natin to, Brad. Yeah, yeah. Pag sumisid sa ilalim ng alon, huwag kalimutan kalikasan tong tahanan. Bato, corals, isda sa paligid.
Pagpasensyahan nyo na po mga kaspiro dahil yung video na ito ay kasalukuyan talagang katatapos lang ng uh, malalakas na ulan at papasok pa yung bagyo na Tino, kaya malabo yung visibility.
Pagatas bro.
Next dive mga kaspiro, meron na naman tayong nakitang golden trevally dito. Hindi lang natin na pana dahil malayo ang distansya sa atin. Sa palagay ko rin, ito na yung kasama kanina ng nahuli natin. Medyo may pagkailap na mga kaspiro, sinubukan ko pang mag-ambush ng ilang sandali, baka sakaling bumalik, pero talagang bigo tayo. Matapos ko makapag-ipon ng hangin mga kaspiro, muli ay nagsagawa ako ng pagsisid sa pagbabaka sakaling masalubong pa natin muli yung badlon kanina na kasama ng ating nahuli. At hindi nga ako nagkamali dahil natanaw ko siya sa malayo. Pero agad na bumaba sa panganto kung saan napakalabong area, kaya halos hindi na siya makita. Pero naisagawa pa rin natin yung ating pinakamimithing pagpana sa kanya. Yun nga lang, hindi na natin siya halos maklaro.
Hindi ako sure mga kaspiro kung maganda yung pagkakatama ng golden trevally na ating napana. Kaya hindi ko na muna hinila ang buya natin. Pinabayaan ko na lang na ilubog niya para nang sa ganon ay mabawasan din yung pwersa ng isda. Si Native Channel mga kaspiro ay meron din siya nakitang malaking golden trevally. Pero hindi niya rin napana dahil talagang ang behavior ng mga pelagic sa malinaw at malabong visibility ay magkaiba.
Yeah. Spearfishing Joseph Agdon. Tara na, Brad. Spearfishing life. Huwag abusuhin ang biyaya. Dagat ay buhay. Kaya ingatan natin to, Brad. Yeah, yeah. Pag sumisid sa ilalim ng alon, huwag kalimutan kalikasan tong tahanan. Bato corals.
Mabuti na lang mga kaspiro hindi natin pinersa dahil nga daplis talaga yung pagpapatama natin sa kanya gawa ng napakalabo ng visibility.
Huwag puro kuha, magtira rin naman. Para bukas may babalik na karagatan. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing kaibigan. Ingat sa dagat, huwag mong sayangin. Isda, hangin, buhay natin yan. Ingatan natin. Huwag magtapon ng plastic sa baybayin. Yan ang kalaban ng dagat natin. Tingin mo, kung gusto mo ng linis, simulan sa sarili. Pag nagmamahal ka sa dagat, mararamdaman niya yung totoo pare. Yeah. Spearfishing Joseph Agdon, respeto sa alon, respeto sa buhay, yan ang direksyon. Pag marunong kang mag-ingat, tunay kang alalay. Hindi kailangan bongga para maging bayani. Simple lang, huwag sirain ang kalikasan, pre. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing kaibigan.
Alright, uwi na mga kaspiro. Hapon na rin. Mag-alas singko na. Kaya tama na muna. Para sa huling spot, nabiyayaan din kami ng tatlong piraso. At yung iba nandoon ilalim. Kaya abangan natin kung ilang kilo ang aabutin mamaya sa palengke.
Spearfishing life, huwag pabayaan!
Video pre, video pre. Video.
Peace and love sa dagat, man.
Taga saan ka pre?
Taga Sitio Kwarikwa dong.
Ha?
Sitio Kwarikwa dong.
Koreka dong.
Hmm.
Piraso!
Aray.
Walang wala na. Walang wala talaga mga guys. Isang golden.
Spearfishing life, huwag abusuhin ang biyaya. Dagat ay buhay, kaya ingatan natin to, brad.
Medyo malayo sa palengke mga kaspiro, kaya kailangan namin sumakay ng top down dahil napakarami namin bitbitin.
Sir!
Ganito palagi ang setup namin sa tuwing may mga pumupunta sa atin ng mga bisita. Kaya papunta na tayo sa palengke ngayon at alamin na natin kung ilang kilo ang maabutin.
Day dive kayo, night dive? Night dive, ah.
Night tayo mamaya bro.
Night dive tayo. Sige. Yaw, yaw, napunta. Night dive kayo?
Sir, ah, quick dive lang.
Ah, quick dive.
Quick dive na maghapon.
<laughs> May tiyan pa daw. Talaga napakasipag talaga ng tao na yun, no?
Lapit ka ba yan? Oo.
Mag may dating na yan? Oo. Ang sa bangka bro, asa nga ating hatag bro? Sa bangka.
Kaya na bahala. Kaya na bahala.
Oo. Positive. Pili ka dito sa bangka bro. Wala akong Okay na po yun. Ah. Ayos ah, ang galing mag-estimate ah.
Spearfishing life, huwag pabayaan! Peace and love
Bakit may puno doon? Inakyat niya?
Oo, inakyat niya.
<laughs> Ang puno?
Mm, mangga, mangga.
Nakuha mo ng gasolina natin, te? Okay. Thank you. Alright, mga kaspiro, ang ating binta, two five fifty-four.
Kaya ano lang yung kay Japis.
Plus one fifty. Ito ya, paki ano na lang yan.
Kaya mo? Walang ba niya?
Oh, mayroon? Sige. Ako na lang gunitan eh.
Pag makita daw ng isda, ang isda talaga yan.
Oops. Nahagbong na.
Pero,
Opo.
magalang.
Siyang tunay po. Napo po po ang ipon po.
Kapoy kayo mamuhay. Kaya bawas konsumo pagkatapos yan ang kabuuan, two thousand five hundred fifty-four.
Ano ba yan? <laughs> Alright.
Aray ko!
Ayos na.
Yes, ayos na. May kita ka na. May vlog pa.
<laughs> Alright. Mayroon tayong masarap na ulam. Kawit tayo na ligtas. At siyempre,
Sa, kinunan mo na ng konsumo?
okay. May konsumo na. Nakalibre na kami ng konsumo. Bigas, kape, asukal. At
Naka ulam pa.
pang-allowance ni Langga. Okay na rin.
May pang-allowance na sila nga.
Ang natira ay three hundred eighty. Ang paghahati-hatian naming lima.
At nakatinapay pa kami?
Nakaano po?
Nakatinapay po.
T?
Napay.
Ayun.
<laughs>
Alright. Okay, kainan na mga kaspiro. Meron kaming pinirito at sinabawan. Sabi, saktong-sakto talaga. Higop sa sabaw. Silent Hunter Bugoy.
Pakusog lang ga.
Alright, Batang Spiro.
Alright bro, kumusta? Alright.
Uh, so, kasali pa to.
YouTube channel po.
Alright.
With Dumaran.
Kain tayo mga kaspiro. At ah, tikman natin ang masarap na luto ni Bianan. Ah, uh, nagpapaluto na lang kami dahil para kahit pa paano ay makakapahinga-hinga. Ayun ang sabaw. Talagang may orange-orange na.
Lalagyan niya ng kwan yan. Up to niya, Joseph.
Mm.
Pait-pait man.
Sarap. Ano pala ito? Ah, uh,
Isda.
Lipti at saka yung ano.
Isda yan.
lipti na ano nga yung tawag dyan?
Ha?
Ah,
Sweet lips, labian, kumbaga.
uh, oh.
Tinuwa, sinabaw.
Yeah.
<laughs>
Hindi na ako makasalita. Mayroong bida. <laughs> Ah, yun oh. <laughs>
Ah, sige po, no, sige po. Idol J Adventure. Tulungan niyo po si Bata.
Po! Kain tayo mga kaespiro. Pwede Dumaran Palawan.
Magandang araw po mga kaspiro. Kasalukuyan kaming nag-prepare uh, ng aming mga pana dahil yung iba sa amin didiretso na San Vicente. At yung isang lugar bro, uh,
Bro, anong lugar yan bro? Buena Vista daw. Buena Vista.
yun, sa Sabang.
Sabang. Surprise daw, surprise.
Kaya abangan nyo yung kanilang magiging dive doon. Baka kasi hindi na ako makasama kasi alanganin ng pera ko.
Baka naman.
Ayos, ayos muna tayo ng mga gamit.
Baka naman, YouTube. Baka naman.
<laughs> At syempre maraming maraming salamat kay Ma'am Regine Pasco.
<laughs>
Shout out. Kay Boots Casumpang. At kay Jonathan Recto, Kim Villasis, shout out po. Hanford de San Jose ng Caluya Antique. Placedo Placedo, maraming salamat din kay Nestor de la Rosa, Joel Kaibog, ganon din kay Ma'am Jeannie Somo Okran Kudo, Roberto Sarmiento, shout out po. Kay Alex Bag, ganon din kay Jeannie Istas Istanilaw o Stanislaw. Shout out din kay Ronald Dimbudo, Rini Alisi ng Pasay City, Ariel Arias. Shout out din kay Jojo Jornadal, Jake Abner Spearfishing, Johnny Jake Ten, Ainis Likayan. Shout out din kay Brian Anyayahan. Maraming salamat din kay Carino Cayadong and family ng Naic Cavite. Modesto Paul, shout out po. Uh, Chad Summer, shout out din. At Arsenio Kapaw, Roberto Patalagsa, Joel Antonio, Rebel Dog, shout out boss. Kay Mauricio Pujas and family ng Camiguin Island, kay Sir Eddie Muradas, at kay Arnel ng Milaor Camarines Sur. Maraming salamat po. Boyet Villacorte, Yapox T V, Julito Cuesta, Jude Oliva, shout out din kay Mitch, kay Ma'am Michelle Nestor, shout out din bro. Kasalom T V, kay Jeremias Queleste, maraming salamat po. Samuel Prado, Eduardo Yonson, kay Sir Emmanuel, shout out po. Daisy Morante, ganon din kay Jenny Joy Alcantara, eh, kay uh, Erlyn T V, shout out boss, kay Flor Delisa Kalingaw. Sana ay nasa mabuting kalagayan tayo matapos yung malalakas na bagyo na magkasunod. Maraming salamat din kay Robin Lara, kat, uh, kay Louis J, ganon din sa Spiron family ng Silay City, Negros Occidental, Ching Ortega, Romel Navarrete, Chrislyn Cañete, shout out po, Jason Alperez, Father and Son Fishing T V, Fernando Lacasandele, shout out po.
At maraming maraming salamat sa patuloy na pagsama sa araw-araw nating ginagawang pamamana. Ingat po tayo palagi mga kaspiro. At uh, kita-kita po tayo sa sunod nating video.
Alon, huwag kalimutan kalikasan tong tahanan. Bato corals, isda sa paligid. Respeto lang.